Sa lalawigan ng Capiz at Iloilo, nagsimula ang kampanya ng mga pambato ng Liberal Party na sina Mar Roxas at Leni Robredo. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Roxas na hindi siya basta-basta magpapatalo sa aniya'y mga abusado, manloloko at higit sa lahat ay mga magnanakaw. Edukasyon at hanapbuhay naman ang inilatag na plataporma ng katandem ni Roxas na si Robredo. May detalye ang ating Eagle News correspondent na si Nathaniel Flores.
Sa unang araw ng kampanya ay tinungo ng mga kandidato ng Partido Liberal ang lalawigan ng Capiz, ang hometown ng kanilang pambato sa pagkapangulo na si Mar Roxas. Mag-aalas onse kinse kaninang umaga nang dumating ang buong Partido Liberal sa Capiz Villarreal Stadium kung saan isasagawa ang kampanya. Unang nagsalita ang pambato ng Partido Liberal sa pagkapangalawang pangulo na si Leni Robredo. Isinaysay niya ang kanyang mga naging karanasan at ng kanyang asawa sa serbisyo publiko at kung ano ang nagbunsod sa kanya upang tuluyang pasukin ang isang mataas na posisyon sa politika. Pagkatapos magsalita ni Leni Robredo, ay sinundan ito ng pagsasalita ng Pangulong Noynoy Aquino. Narito ay ipinahayag niya ang mga kadahilanan kung bakit si Mar Roxas ang dapat na magpatuloy ng tuwid na daan at maging sunod na Pangulo ng bansa. Pagkatapos na makapagsalita ang Pangulong Noynoy Aquino, ay sinundan na ito ng pangangampanya ni Mar Roxas. Narito ay ipinahayag niya ang kanyang mga plataporma at hinimok niya ang mga Capizeño na kanyang mga kababayan na suportahan ang kanyang kandidatura at ipagpapatuloy niya ang tuwid na daan na sinimulan ng Administrasyong Aquino. Para sa Eagle News, Nathaniel Flores, I am one with twenty-five.